Walang kamalay-malay si Aling Julieta sa nakaabang na sorpresa sa kanya. Ang akala niya ay ihahatid lamang siya sa kanilang bahay. Nang marating na ang kanilang tahanan, di makapaniwala at natuwa sa kanyang nakita.
Po, kami po sa Bidang Pinoy. Pasok po.
Pasok po kayo sa inyong bagong negosyo po.
Sa inyo.
Meron po ng magandang loob sa inyo na tumulong para makapag-umpisa kayo.
Opo. Si Ma'am Eloisa Purificacion.
Aba, ma'am?
Tawagin po natin na ating Bidang Pinoy.
<laughs> Nabigla ba kayo?
Unang-una, thank you kay Lord.
Eh, Ma'am, sa...
Sa pamilya Purificacion, 'yan. Kasi siyempre hindi ko naman ine-expect 'to, akala ko lang naman kasi yung interview dun sa kanila na ano lang, gano'n lang.
Bahay, oo.
Kaya unang-una pasalamat kay Lord, tapos pasalamat ako sa kay inay kasi yung mga anak niya, napalaki niya na ganyan na mabait na na nagshi-share din sila ng blessing nila sa iba.
Opo. Yan po.
Salamat ako.
Para sa inyo, Ma'am Nanay Gigi.
Oo.
Ang maliit na negosyo na galing kay Ma'am Eloisa, na ating Bidang
Ah.
Amin, sa Purificacion Family, kay nanay.
Pinoy ngayong hapon.
Thank
Yan ang aming showcase para sa inyo. Oo.
Ah, oh, salamat. Naku.
Opo.
Sila talaga yung bida, oo.
Apo, sila po ang bida.
Kasi yung sabi ko nga sa mga anak ko, ah, kaya yung ano ko sa pagpapalaki sa mga anak ko, kasi para pagdating ng araw, ah, yung naituro ko sa kanila, mai-she-share din nila sa ibang tao, gano'n. Na hindi man kami makatulong ng financial sa ibang bagay, katulad nung isang anak ko, lagi siya nagdo-donate ng dugo kasi wala naman kaming kakayanan na mag-donate ng financial sa mga nangangailangan ng dugo, yun na lang, basta makatulong lang, yun ang aming ano.
Opo.
Yeah, dito po sa binigay na pagkakataon na tulong sa inyo ni Ma'am Eloisa, kayo naman po ang susunod na magbibigay ng
Ma'am Eloisa.
Oo.
pagkakataon sa, halimbawa, napaunlad niyo yung inyong bagong simpleng hanap buhay.
Negosyo.
Darating po yung araw na kayo naman ang magiging bidang Pinoy.
Sana po ay pagsumikapan natin yung maliit na negosyo na binigay ng ating Bidang Pinoy.
Oho, oo.
Nay.
Siyempre tsaka kasi siyempre talagang unang-unang gusto ko rin yung makatulong din naman sa iba,
Yeah, maraming salamat po.
Opo.
gano'n.
Ayos na ayos na naman ang ating episode ngayon, Tina. Di lang sila na-inspire sa kwento ng ating mga bidang Pinoy. At syempre, nakakuha rin ng ating mga kasambahay ng strategy kung paano umasenso ang kanilang negosyo.
At hindi lang puro usapang pangnegosyo ang hinatid namin sa inyo, kundi pati na rin ang Public Service Act ng ating Bidang Pinoy sa ating kapwa na makakatulong para sa mga bagay tungkol sa negosyo.
Dito lang sa kakaibang Livelihood Show on T V, ako si Jonathan Silvestre, ang inyong katuwang sa pag-asenso.
At ako po ang inyong Entrepinay, Tina Marasigan, dito lang sa U N T V, your public service channel.
Kapag bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Siyempre nagulat ako kasi ano, sabi ko, "Ay, akala ko naligaw ako." Kasi hindi ko talaga sukat akalain, sabi ko, "Ano ba 'yun, baka ako'y naligaw na ano." Surprise talaga, unexpected talaga. Thank you, Lord. Siyempre unang-una ang Panginoon, 'di ba? Kasi kung hindi sa Panginoon, pare-pareho tayong wala walang walang programa, walang walang ganito na tutulong sa mga katulad namin. Pangalawa, sa pamilya nila talaga, kasi hindi ko talaga ina-expect talaga, hindi talaga, eh, hindi ko talaga ina-expect. Tapos pangatlo sa programa niyo na na nakaisip kayo ng ganitong ano, ganitong konsepto ba, tawag dun? Na may ganitong konsepto na hindi lang yung puro puro mga, ah, sabihin natin na pakikita yung mga tourist spot, mga ganyan, na meron din mga ganito. Lalo pa sanang lumago yung programa niyo.
Ang programang Bidang Pinoy, bilib ako sa inyo. Kasi kayo yung, kayo yung tema ng programa na nakakatulong sa iba. So nakikita ko yung puso ninyo na tumutulong din kayo sa iba. Diba? Nandun yung heart sa pagtulong. So ang masasabi ko lang, sana talagang, ah, marating nyo kung ano yung dapat nyo marating. Si Lord din namang nakakakita sa inyo kung ano yung mga nasa heart ninyo. So alam ko, i-bless din kayo ni Lord ng mas malagupang, mas malagupang ano, program. <laughs>
Bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!